Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangalan nga Marilyn, 48 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak nga mga dagko na. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong mga gipamati nga nagtuo kong early menopausal symptoms lang aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo.
Lin. Lin. Buntag na. Malit kasi yung trabaho. Bangon na.
Kapoy man ibangon, Benji eh. Lain man akong lawas.
Ya, sa man. Lingam trabaho?
Ay, hindi lang tingali eh.
Oo, ikaw.
Ay, dagana, pero baunta na akong buhaton ng trabahoan eh.
Ya.
Ambikod palihog akong cellphone be.
Oh. Yo. Di ko mo duty, di mag-cellphone.
Naitawgan ko eh, kung kauban sa trabaho.
Oo, ikaw. Sige, tawag.
Mao ba?
Lagi day, uy. Grabe gyud kakapoy sa akong lawas. Bisan pag nakatug og maayo gabi eh. Mura ko kailan tanon.
Ay, sige mo kagmuan na, uy. Pa-check up lang.
Ha?
Ingon baya ka ha nga may gipamati ka sa imong matris atong last ka nga nagpa-check up?
Katong giingon sa doktor nga may polyp sa akong matres.
Oo, kato ba? Balikan niya itong OB nimo.
Ay, sulabi aning ipap smear ta, uy.
Mao lagi. Pero para raman sad na sa imong kaayuhan gud, Marilyn. Maong pagpa-check up ug usab.
Yang sa man, magpa-check up ka kay di lang kong trabaho. Kuyugan ka.
Trabaho lang, uy. Ako na lang magpa-check up.
Asap ka lang ikaw lang. Ya, idim na yun.
Lain man gani akong gibati, uy. Di siguro ni tungod atong giingon sa akong OB nga may polyps ko. Kay ingon raman to siyang okay ra to. Kay gamay ra. Basig dinara to sa akong early menopausal ba. Kay kini sa blaking magsige na ko og layag-layag ba. Di na magtultol na akong regla. Sama atong miaging tulo ka buwan oh. Wa man sab ko regla ato. Unya karong buwana gidugo na sab ko.
Pero, basin ba ya o di na tungod sa imong menopausal, Lin?
Kasi tungod na si mong polyps, nung nagkabuang nimo digla. Di mo kumutuo nga magmenopausal na gud ka. Kay kanang magmenopausal, arim na sa 50 kapin. Ya, edad mo, 48 po ka. Mong pasiguro na pa-check up. Balik si mong OB.
Wala ba si Doc ron, ma'am? Biyahe pa sa US?
Ay, mao ba?
Pero naman tay laing OB, ma'am. Pwede raman sab nga siya mo check up nimo. Siya may poli ni Doc. Maayo man sab na siya.
Pero pwede ra ba gud nga laing doktor na sa pangmuhiling nako, miss? Nga follow-up check-up naman gud unta ning ako. Wa ra man gud unta ko kulbae sa gingong polyps nga unang nakita sa nang OB nga nag-check up nako. Kay tungod kuno sa akong edad nga 48, posibleng magsugod nako sa pagmenopause. Ug basig dinalang sab sa akong menopausal ang akong polyps nga posibleng mawa ra sab kuno kung magmenopause nako. Apan, murag nagkagrabe man hinuon ang akong gibati, human sa usa ka tuig. Magsige na lang kog absent sa trabaho, kay pirming kapoy ug sakit ang akong lawas. Sakit ang akong kabukukan. Mao tong nagpa-follow up check up na lang unta ko. Apan wa dihang OB nga unang nag-check up nako. Maong laing OB ang nag-check up na sab nako. Unya,
Ah. Naa gyud tuod ang imong polyps.
Nakita mo, Dok? Nidako ba? O mitubo ba, Dok?
Ah, dili ko makaingon nga ni dako. Kay wa man ko makakita unsa ni kadak-a sa primerong hiling ni Doc nimo. Pero sa akong tan-aw karon, ikakumparar nako siya og liso sa kapayas kadak-a.
O, unya, Dok? Kung ingon anak kadak, delikado na ba?
Ah, para nako, kung ako lay padesisyonon ini, angay gyud kini kuhaon.
Opera na, Dok?
Yes, tangtangon gyud ni siya. Nga gitawag og polypectomy ang operation. Sama ani ba? Pakiton ti ka ha, kung unsaon siya pagkuha ha. Ah. Okay ni. Ingon na naon ni siya.
Ingon ana ang itsura sa polyps o bukol sa imong matres. Unya, hiktan na siya aron matangtang. Dayon, atong ipabiopsy ang matangtang nga bukol aron atong mahibaw-an kung benign ba ni siya o bukol o dili ra ba peligro o malignant kung cancerous.
Ay, Ginoo ko.
Ah, <laughs> ayaw kahadlok. Naa man ko'y anesthesia. Dili man na sakit. Og mas maayong dalion ni nimo aron mahibaw-an kung dili ba ni delikado.
Uy, o ba?
Nahadlok ko, G.
Ay, kadlok. Gusto, doktor. Mas mayo nga ato ng madali.
Nya, asa man tag kwarta para operasyon?
O, mangita ta. Kung mahimo, mangutang ta. Aron lang maoperahan ka.
G.
Grabe ka man sagong mo trabaho sukad pa sa pagkadaga nimo. Kanang pirming panakit nimo sa imong kalawasan o kabukugan. Bughat ra man na.
Ha? Bughat lang pa? Ang akong bation tuod, kanang murag sama ra sa mga bughat. Labi na ang pagpanakit sa kalawasan. Misuway usa ko og panghimughat kay mahadlok lagi ko magpa-opera. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 48 pa man ang akong edad. Magmenopause na ba diay ko? Tinuod ba guna kung sa iyong madaga, sa iyo sab nga magmenopause? Kay mga 13 ang akong edad dihang nadaga ko. Ikaduhang pangutana, sa miaging tuig, may nakitang bukol sa akong matres ang akong OB nga gitawag og polyps. Posible hindi na lang kuno sa akong pagmenopause. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, nagpa-check up kog usab kay grabe naman ang akong gibati nga kakapoy o panakit sa kalawasan. Laing OB ang nag-check up nako. Matod niya, mura na kuno kadak-on og liso sa kapayas ang akong polyps ug misuggest siya nga ipatangtang o operahan ug ipabiopsy. Delikado na ba diay na kadak-a? Ikaw pa to katapusan. Dili pa gyud ko andam sa operasyon. Gawas sa kahadlok, wa pa sab mi kwarta. Pila may magastuhan ng operasyon nga magpa-polypectomy? Delikado ba na nga operasyon?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marilyn.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong medical problem, psychological, emotional ug behavioral problem, ug mga drug-related problems kay mao man kini nga akong concern sa akong pagka-doktor og naamoy mga legal nga mga problema naa siya ato ni Eileen Batan andam og tagana nga mo tambag niya ana. Kasi kasing pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa third floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never stop learning because life never stops teaching. <laughs> Wagoy perpekto na to, no? Bisag unsa pa kadaghang kurso nimo, daghan pag kay kag mga butangan ning kalibutan nga wa nimo mabali. Okay? So ang ato magtatampo karong adlaw si Marilyn, 48 years old. Wala niya gibutang ang address, minyo ni siya. Mga naa siya tulo ka nga anak, dagko na. Oh, niya may tulad kini sa iyang problema sa iyang panglawas na iyang gituhuan nga nag menopausal syndrome na siya, no? Okay, so ako lagi ning paningkamutan na Marilyn, no? Ayong pagpaminaw diya sa mga TRC Argao Boys, si Rustom Panugaw, si Alvin Arcaya, si Mayan Banusong, Gian Bascon, Dr. Gian Bascon, Dr. PJ Alcantara, Dr. Jero Garcis, Turbino Neri, ug mga taga si Tiban Kaang Bulante ug si James Laputan diya sa Abugon, Sibonga. Ha? Ang taga La Libertad, Negros Oriental, mga Lindayaw family, Maricel, Rosalia ug Antonio, mga Kaibiran family da sa Siquijor, mayong pagpaminaw. Ha? Kinsa pa man ako <laughs> great mga lower taga Lower Busay, no, Edgar Gabud, Nilo Gabato, Mali Gabato, ha? Mga Marpili Badong, Marlix Kampugan, gikan kini na Albor, mga taga Albor, Liburon, Carcar, Cebu, no? Mga kauban ni Marlix or silingan ni Marlix, ha? Master Sergeant Roger Tundag Asagra da sa Barangay Talunasa, Poblasyon Margos sa Tubig, Medellin, Cebu. Mayong pagpaminaw. Og si Tan Medalye da sa Konsolasyon, <laughs> Sugod, Southern Leyte. Ha? Musta na mga taga Buwak, ha? Musta na mga silingan ako da sa Buwak. Alright, going back to our sender si Marilyn. May tulki siya yung gimati pamita sa lawas nga nagtuo siya nga simptoma sa nagmenopause. Akong balikon ang menopausal age, no? Kay kaming mga lalaki wa may menopause, <laughs> wa sa mi andropause. As long as medyo okay okay pa, pwede pa gyud Makahimo pa, ha? Pero ang mga babae na ni sila ay naamoy menopause. Ha? Ang menopausal age sa mga babae is late 40s and early 50s with the mean age of 52. No? Si Marilyn, 48 years old na. So masuod yung ka ni Len sa ang imong edad, no? So 48 years old na si Marilyn, magmenopause na ba di ay kuno ng 48 years old? Yes, ako nang giingon, late 40s o early 50s with the mean age of 52. Tinuod ba kuno nga kung sayo kuno madalaga, kay 13 years old pa man siya nagdalaga, sayo pod man ni po magmenopause. Daghan kay mga factors to be considered, ang imong nutritional status, ang imong environment, ang imong physical health, daghan kayong mamatter niyo as you grow older. Mga yun na mga idara gyud mag-menarche man ang among tawag na kanang una mag-menstruation, no? Mga nagali mag-menarche og 9, 10, 11, 12, 13, mga idara madalaga naman ang usa ka bata. <laughs> Di na mo bata, dalaga na. So murag walay kuan, walay connection ng sayo mag-menarche, sayo sad kuno mag-menopause na. Sayo na nasuod naman ang imong edad 48 sa mag-menopause na. Ingon doon siya usa ka doktor nga OB-GYN, gidiagnose siya na siya kanang mga polyps, no? Oh, so dahil kanang finding na sa imong doktor nga OB-GYN, usa po na sa maka-apekto sa imong hormonal production, estrogen and progesterone, nga maka add-on po na siya sa imong mga gitawag na premenopausal syndrome. Tinuod na. Ha? Nya, ang sunod niya ang doktor ay na nga gikapoy man kuno siya permi na panakit siya ang lawas. Ang ingon sa kaduhan niya ang doktor nga giduol nga OB-GYN gapon, ang polyps kuno nga na ang mga polyps na mga kuan niya, mga liso-liso, mura na kuno kadaka sa liso sa kapayas. No, dagko-dagko na. Kinahanglan ni siyang ma-biopsy. O depende po sa clinical judgment sa imong OB-GYN ni kuan kining Marilyn og operahan ba ni siya, no? Basta ka kung akong naibalan, no, kay dili man ko OB-GYN, no, pero na may OB-GYN ni nga subject sa una. Nga kung naa gani mga ingon na mga problema ha, kinahanglan gyud nga kung mahimo lang ma-biopsy para mahibalan kung benign ba or malignant. Kunya depende na sa discretion, clinical judgment sa imong attending OB-gynecologist kung angay ba nga kuhaon through surgical removal. Ha? Dili pa kuno siya ready para magpa-opera kay nahadlok siya unya kinahanglan pong kwarta. Delikado ba ning gitawag og polypectomy ug pila mo po kunoy magasto niya ani? Depende ra po ni kung asa ka magpa-opera, Marilyn, ha? Sa government block na hospital ba o sa private hospital. Pero nganong mahadlok man ka magpa-opera nga ang kining mga OB-GYN usually man mo opera niya ni train ni sila along this line to do this polypectomy, ha? Gitrain ko ni sila nya before ni sila mahimong OB-GYN ni naa din sila adequate schooling ug training nga Mas safe ra gyud, ma-save ra gyud ang ingnon ta kanang safety ra gyud ang kinabuhi sa pasyente, no? So kung imong giproblemahan about financial, naa man tay mga government nga mga OB-GYN nga nag-practice, no? Duol lang mo diya. Kung wa pa makasuway og opera, ayaw mo kahadlok kay inaghiwa ug unsa may hiwaon diya, you are under anesthesia. Katulog mo, inagmata nimo human ang operasyon. Ha? Wa gyud sakit nga maminawon, ayaw lang kahadlok kay kuan ra gyud. Kanang dali ra gyud eh, dili ni siya ingog kuan gyud. Dili ni siya ingog problematic kayon. Hopefully dili siya cancerous or malignant. Okay, nakasabot ka sa speaker nimo, Marilyn, no? Manibutang imong address, mayunta og ibutang nimo para may balumig aslang asa hangtod ang among Sibya sa RMN moabot. So once again, thank you very much, Marilyn. Ako si Dr. Rene Obra with the staff sa RMN Cebu. Mapasalamaton kayo may sa inyong makanunayon ng pagpadala sa inyong mga sulat suliran, pagpaminaw sa mga drama o uban pa mga programa. Tagas kay tag rating din sa atong lugar. Sa Pamulo Basa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.